So yun mga kalapatids, welcome back to my channel. Panibagong araw, panibagong vlog na naman tayo. For today's video, may papakita lang ako sa inyo na nagawa natin ng paraan yung mga breeder natin mga kalapatids. So pasensya na kayo, kakagising ko lang ngayong hapon. Hapon na nga ngayon, ewan ko, alas singko na ba? Oh, five P M na. So nag, yung ibang kalapati natin, rumoronda pa yun, oh. So papakita ko sa inyo. So ito nga, so ito nga yun mga kalapatids, no? Yung ginawa nating breederan dito ng kalapate, ano to, dating, ano ba tawag dito, parang aparador na bakal o lagay ng mga kaldero namin dati. So ginawa ko nga to kahapon, sa kahapon sa vlog ko mga kalapatids, is may kulungan dito na kahoy na sinira natin, pero may itlog yun nandun. So ginawa ko, kinuha ko muna yung itlog, sinecure ko muna, tapos kinuha ko rin yung paso, wala akong binago. Ngayon, nung nagawa tong kulungan mga kalapatids is, ayan, binalik natin yung paso, binalik natin yung itlog doon sa mag-asawa na to, si Chika Boom tsaka si A P R. So yun nga yun mga kalapatids. So wala tayong binago, yung amoy nandun pa rin. So ayan, kung makikita nyo, bagong gawa to, nilagay itlog pero nililimliman pa rin ni Chika Boom tsaka ni A P R. So binal-, sila nga yung nilagay ko dito sa breederan mga kalapatids. Ito si A P R oh. Goods na goods pa rin yan mga kalapatids. So nakapagpakain na nga tayo, ayan. Ah, breeder mix. Kumain na rin to mga to. Ibang kalapati natin nasa galaan pa, ayan. So pwede rin pala yon, no? Kahit ano, basta yung paso na pinag-itlogan nila tsaka yung itlog nila, pinag-, binalik din natin. So goods yun, lilimliman pa rin nila. Eh, ibang ibon natin, palipad-lipad lang. So naglinis nga tayo kahapon, okay na. Pero marurumi, marumi na naman ngayon mga kalapatids, ayan, no? Ayun, yung isang red bar natin doon, ang pagkakaalam ko may itlog yan. Yung young bird natin na dalawa, blue bar pareho mga kalapatids, ayan, oh. Ayan. Maliit pa. So hindi pa ako nakakapaglinis nung ano nila, mga perch nila mga kalapatids. Bukas na pahinga nga tayo dahil masakit pa yung paa natin sa pagkakatusok mga kalapatids. Ayan pa ibang ibon natin, nasa kapitbahay, nangangapitbahay sila eh. Iba nandito sa poste, maya maya papasok niyan, medyo pag dumilim-dilim na tsaka magpapasukan. Tsaka pinakawalan na natin yung pusa natin dito mga kalapatids, kaya kailangan may secure natin yung mga kalapati na nasa loob ng kulungan na naisara natin kasi sigurado yari siya dito. Yari sila dito sa pusa na to. Ayan, uminom pa ng tubig oh. Tubig galing ano yan, Pasig River.
Oh. Oops, tumingin pa. Kamuning. Ming! Ming! Okay. Ayan siya, pag-alagala dito sa kulungan. Pero malaking bagay din niya mga kalapatids kasi makakatulong din yan sa pagbabantay dito sa loob. Ang kalaban naman yan, daga. So ito nga yung dating kulungan niya, gagawin na rin natin breederan yan mga kalapatids. Asan na yung divider niyan, M J?
Wala na din.
Di ba may divider yan?
Wala na nga.
Meron yan.
Hindi ko alam kung nasa na yun.
Meron yan, ay tabi siguro. Oh, so alam niyo nga yung kulungan niya. Tingnan natin kung papasok siya sa kulungan niya. Ming! Psst. Ah, Ming! Ming! Buksan natin kulungan niya. Kulungan niya kasi yan mga kalapatids eh. Mings! Hawiin mo siya, M J, papunta dito. Tingnan natin kung papasok siya sa kulungan niya. Hindi nga tayo pantay maglakad mga kalapatids kasi nga, ayan oh. Ito yung tusok ng paa natin mga kalapatids. Baka sabihin nyo, nagsisinungaling ako. Ayan. Ayan nyo na ito madumi kasi hindi ko pa nalilinis kasi masakit nga, namamaga siya. Ayan oh. Yung ano natin, oh. Jansen, ayan oh. Hapon na. Pero pagkalat-kalat pa sila dito mga kalapatids. Eh, pusa na to, naglalaro pa oh. Pati walis tingting kaaway. Oh. Hinintay ko lang sila pumasok para ma-secure na natin yung kulungan nila. So mga kalapatids, bali ayaw na nga yata kumain ito mga breeder natin. Ayan, si A P R na lang ang kumakain. Yung natirang patuka natin dito sa mga breeder, kunin na natin. Kasi sayang lang kung may stock dyan. Pakain na natin dito sa mga flyer natin mga kalapatids. Ayan, oh. Mga ganyan, sayang yan. Madudumihan lang. Oh. Ayan. Kakainin nila yan kasi hindi ko naman binubusog ng gusto yung mga yan. Para pag ano, makakabalik silang. Kaya paika-ika tayo eh. Oh, di ba? Walang tapon dito mga kalapatids. Yung mga matitirang patuka nila, pakain natin sa flyer. Kaya mas nauna kong pakainin ng mga breeder mga kalapatids. Medyo nabasa na nga. Kasi pagkakain nila, uminom ng tubig. Ayan.
O, di ba mga kalapatids? Walang tapon, walang masasayang na patuka. Kasi nauna ko nga patukain yung bago itong mga to. Kumain yan, sapat lang. Ayun, yung sobra, pakain na rin natin sa kanila mga kalapatids. Ayun yung iba oh. Medyo busy-busy lang tayo. Tsaka masama nga lasa natin mga kalapatids dahil dito sa sugat natin. Sa bagay mga kalapatids, iniinuman naman natin ng gamot yan mga kalapatids. Ayan na, babaan na sila. O, di ba? Yung ibang nasa kulungan, naglalabasan kasi bukas pa yung kulungan na yan, oh. O, di ba? Papasok na yung bu- ang busog pumasok na. Ang gutom lumalabas. Hmm, yan lang natin sila kumain mga kalapatids. Pag busog na yung mga magpapasukan na yan, lalo pagpadilim na. Etong blue bar na to na hin, trip na trip ko yan, ayan, oh. Ayan, naglalakad. Saan na ba yun? Ayan, yung blue bar na yan. Gandang ganda ako dyan, hen yan eh. Yan nga yung bala ko ipares kay A P R, kaso naunahan tayo ni Chica Boom eh. Magaling kasi yan si Chica Boom. Hmm, di ba? O, yun na to lang pato, kaya na, paubos na mga kalapatids, oh. O, di ba? Walang tapon. Lahat na, lahat na pakinabangan. O. O, tingnan yung pusa, yung pinagagawa ni Kamuning, oh. Matagal, mula bata kasi nakakulong yan dito mga kalapatids. Kaya tingnan nyo, parang isip bata para sa, isip bata pa rin, parang isip kuting pa rin siya mga kalapatids. Kahit matanda na siya, oh. Naglalaro. Ah. Oh, unti-unti na sila magpapasukan mga kalapatids. Sok, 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 sok. Sok, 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 sok. Alam ko may divider to mga kalapatids eh. Yung kulungan na to eh. Pag nahanap ko yung divider niyan, labo. Pag nahanap ko yung, ba't ganun? Pag nahanap ko yung divider niyan mga kalapatids, lalagay natin. Kasya pa apat na ibon dyan, dalawang pares mga kalapatids. Sayang ang kulungan eh. Eh ang pusa naman talaga dapat nasa laya yan kasi kailangan gumalaw-galaw niyan. Actually ano yan, kulungan ng bully ni, ni Utol. Kaso nga, di na kasya. Malaki na. Nasisira lang yung kulungan. So gagawin natin, kulungan na lang ng ibon natin mga kalapatids. At least, at least hindi masasayang, mapapakinabangan at mapapakinabangan pa rin natin mga kalapatids. Pasok na! Sok, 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 sok. So yun na nga lang muna mga kalapatids for today's video. Nag-vlog lang talaga ako para ma-update kayo. Okay mga kalapatids, stay safe always. Bye-bye. Bye-bye na M J.